O, so ito guys, sensitibong topic po ito ah, kasi tungkol ito kay uh, Pepsi Paloma at sa T V J. Okay? Uh, alam nyo po, yung buong takbo ng issue ng Eat Bulaga sa awayan sa trademark na yan. Isa lang naman ang binabato po madalas sa Tito Vic and Joey at yan po ay uh, itong issue kay Pepsi. Okay? Ako po hindi ko na masyadong pinapansin kasi ang alam ko naman ay hindi naman totoo. Okay? Pero saludo po ako sa ginawa nitong si Julius Babao kasi po uh, he asked the hard questions. Tinanong po niya dito kay Coca Nicolas uh, na nakasama mismo ni Pepsi noon sa grupo. Okay? So tinanong po niya uh, tungkol dito at uh, panoorin po natin. Short clip lang po ito, isang oras yung interview eh. Panoorin niyo sa channel ni Papa Julius. Okay? Panoorin po natin yung part about sa kay Pepsi Paloma. Kasi importante po na marinig po natin yung side ng from someone na nandoon. Kay kaibigan mismo, matalik na kaibigan ni, ni Pepsi.
Yung T V J, di ba, kay Pepsi Paloma.
Mhm.
Oo. Anong alam mo dun sa kwento na yun?
Ah, kasi nga po nung araw nagkasama kami ni Pepsi sa isang bahay.
Hmm.
Si Tito Ray po yung kumuha ng bahay na yon.
Ah.
Tapos nag-share kami ni Pepsi sa isang bahay. Then, nung ano po, siyempre lagi kami magkasamang dalawa, kahit saan.
Si Tito Ray yung manager nila.
Ah, basta ano, para magkapatid na po kami, pero matanda po sa akin yung dala- dalawang taon na.
Mm, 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 mm. <laughs> Mukhang bata lang eh, no?
<laughs> Then, opo, mukhang baby.
Oo. Oo.
Then, ano, ah, nung ano na, nabanggit ko sa kanya yon na, ah, Pechay kasi tawag ko sa kanya eh, kay Pepsi.
Mm. Oo. Oo.
<clears throat> Ah, Pechay, sabi ko, totoo ba yung sa inyo ni Tito Vic and Joey? Yung alin? Yung, ha? Hindi ah, alam mo naman si Tito Ray. Sabi, yung manager po namin si Ray de la Cruz.
Oo. Oo, oo.
Parang di ka naman na ano dyan kay Tito. Sabi niya, eh, lahat gagawin niyan para lang
Oo.
Tito Ray yun ah, yung manager.
sumikat tayo. <laughs> Sabi niya. Kaya yun po talaga, ako mismo, ako ang magpo-proof niya na hindi totoo po yun.
Oo. Oo. Hmm.
Siya mismo nagsabi kasi sa akin na hindi totoo.
Tinanong mo ba siya kung bakit, ah, pumayag siya na magpagamit doon sa kwentong yun?
Mm, hindi, hindi na po.
Hindi na, hindi na.
Basta ano lang, natanong ko lang sa kanya yun.
Oo, oo.
Kasi paborito ko rin po Tito Vic and Joey.
Oo, malaking balita yun eh, di ba nung time na yun?
Yes. O, tanong ko sa kanya.
May narinig ka ba kay Doctor Ray na sinabi tungkol doon sa pangyayaring yun?
Ah, wala naman po, wala.
Hindi siya nag-ano?
Hindi kami pwede magtanong sa kanya ng mga...
Basta kayong dalawa lang ni Pepsi nag-usap.
Opo.
May nabanggit pa bang iba si Pepsi sa'yo tungkol doon? Bukod sa sinabi niyang gawa-gawa lang ito ni, ah, Tito Ray?
Wala na po. Basta yun ang pagtanong ko sa kanya, sabi niya, alam mo naman yung si Tito Ray.
Oo. Meron daw bang hinihinging pera noong time na yun?
Maniwa.
Sa Tito Vic and Joey?
Hindi ko na ano, sir.
Hindi. Hindi, hindi niya nabanggit.
Opo, hindi ko na ano, hindi ko na, hindi ko nabang, ano, wala siya nabanggit na gano'n.
Oo. Oo. Oo.
Tapos, ah, after nun, mahaba pa yung interview eh. Natan- nasabi din niya na yung, yung time na yon, parang, ah, basta nung magkasama sila ni Pepsi nga, na merong time na parang, ah, ah, wala nang will to live, parang ganon. Parang ah, ang dami masyadong problema ata. Tapos nasa, nakukwento din niya nung time na yon na siya, ah, she is using illegal substance. So talagang maraming crazy stories pagdating po, pag kasikatan mo, sikat ka, art, ah, ano ka, celebrity ka. Nakaka-, alam nyo, nakakalungkot, nakakalungkot kasi, ah, matagal nang namayapa itong si Pepsi. Nadadama yung kanyang pangalan dahil po sa mga, mga taong may galit sa Tito Vic and Joey. Okay? Ah, for sure, kahit may interview na to, marami pa rin sasabihin yung pong ibang mga bashers dyan at yung ibang mga humire dyan. Alam nyo, ayoko nang masyadong, masyadong laliman pa o ano pa. Basta, yun po ang, ah, kwento ni Coca ni Nicolas. Siya, siya daw po ay best friend, siya po ay kasama. Kung ganun kaseryoso na aligasyon, siguro malalaman mo yun, di ba? Kung nangyari yun sa best friend mo, siguro malalaman mo yun. O, pero ayoko pong mag-judge, ayoko, basta yan po ang kanyang sinabi, yan po ang kanyang kwento, di ba? At, ah, yun po, hopefully po ay, ah, kahit pa paano mabigyan ng, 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 ah, shed some light, to, to shed some light dito po sa issue na to na parati pong binabato, di ba? And ayun nga, ah, saludo din kay Papa Julius na oo nga, sa, sa tagal-tagal na nangyari na, na nagiging issue ito at ang daming mga hirit, ang daming mga walang, 'di ba? Uh, naisip niya na oo nga pala, <laughs> meron nga palang kasama noon itong si Pepsi at it, it, uh, itong si Coca Nicolas nga. And uh, kinuwento din niya dun sa video, hindi ko pa napanood lahat eh, pero yung mga hardships niya, talagang mahirap talaga yung buhay. Mahirap talaga, ang dami niyang pinagdaanan, pumasok yata siya sa club and so medyo uh, nakakaawa din yung pong storya nitong si Coca. Pero sana may this serve as a lesson yung kanyang, yung kanyang life story sa mga future generation na mga biglang sisikat at mga biglang magkakapangalan, di ba? To uh, uh, kumbaga use your fame wisely, to plan your future, mag-ipon kayo, and uh, hindi panghabang buhay po yung pong uh, kasikatan or yung, yung malaking pasok ng pera. Uh, and I hope na kung nasaan man ngayon itong si Coca sa buhay niya, eh, uh, I hope she finds peace and uh, happiness sa buhay niya. Okay? At uh, yan. Actually mabigat eh. Nahirapan din akong, nahirapan din akong pag-usapan kasi ayoko na masyadong, iniiwasan ko talaga yung issue na yan kasi yun nga eh, matagal nang namayapa eh. Namayapa yung, yung si Pepsi eh, and uh, parating nadadrag yung kanyang pangalan, parating na sasama sa issue na to kapag may gustong mambash o may gustong manira sa Tito Vic and Joey. Pero, yun.
That is her side of the story. She was there. Nandoon siya. Kasama niya yon. Kasama niya, kasama niya yung ah, soft drink ah, beauties, yung, yung sila Pepsi, yung si Tito Ray, yung manager nila. At yun yung kanyang side of the story. Okay? So, yun po. Yun po ang ah, mainit-init pa na balita. <laughs> Kasi mukhang sa totoo lang, lumalala yung atake nung kabila. Lumalala. Ayan. So, ah, ganun po talaga eh. Ganun po talaga. When you stand for the truth, ah, minsan maraming challenges, maraming, ah, pero ang importante po ay ah, lalabas at lalabas din yung katotohanan in the end. Okay guys? Thank you very much po. See you po sa next video po natin. Good night mga Dabarkads.